Bulgari yan, 2.5 battery.
Top.
May bawas pa yun.
Ayan, negotiable pa mga guys. Pa, negotiable pa sa mga itong presyuhan na Invicta na unang 1.5.
Ito, 2 tons yan, 2 tons. 5, silver.
Yan. Yan ha. ABP.
Ang
Automatic Omega mga guys. Yan oh.
Kala ko battery.
Oo nga, automatic.
O sige, kung may magustuhan ka.
2.5? Oh, 2.5 negotiable.
Ito may bawas pa.
Yan.
Malaki. Automatic, eta yung makina.
Magka automatic oh.
Eta yung makina.
Mga guys, so papuntang ano lang yan sa Monumento Isetann, papuntang biyahe yung mga jeep na yan, papuntang Santa Cruz mga guys. So babalikan ko na. So nandito na matatagpuan naman to si Boss RJ. So dami naman tayo mga pwede natin update sa mga relo dito ni Boss RJ. Boss RJ. So shout out naman tayo sa ating mga ano friends. So shout out.
Shout out, mga boss, mga madam.
So lalo-lalo na shout out natin yung technician natin, no. Oh, yun si technician natin nila ni RJ dito sa mga relo dito.
Boss Willie, si Boss Willie.
Oh, yan sa mga technician. So dito lang din siyang dito lang kayo pupunta dito sa pwesto ni RJ.
Legit to, legit.
Ayan, dito mga antique na mga technician to mga guys. Alright, so saan tayo Boss RJ? Saan natin magsisimula? Ang dami natin pwede natin update dito.
Yan, pili na, marami magaganda dyan, boss.
So, ano bang ipagmamalaki natin sa mga subscriber o mga viewers natin sa mga relo na to?
Marami.
Napakadami na ano na ko, saan tayo magsisimula nito? Napakadami.
Sige, dyan ka na magsisimula.
<laughs> Yan, ito. Dito natin magsisimula. Bubuhatin ko ng Boss RJ ha.
Yan.
So, banggitin na lang natin kung anong mga pangalan dito, Boss RJ. Kasi, oh, sige, pili, pili.
Switch yan, switch yan, switch.
Pili. Ayan. So, pili lang po mga boss. So, magkano mga presyo to?
1.5 yan, 1.5.
1.5.
Two ways na yan, switch made yan.
Oh, 1.5. So, negotiable mga presyo pa naman to, boss. Yan.
Original yan, for lot stainless yan.
So, original ito mga guys.
Chronograph.
So, mga quartz lang to. Yan, ito mga ganito.
2,000 ko yan, binigay ko lang 1.5.
So, dati presyo, 2,000 ang presyo dati, pero gawin nila na 1.5 na lang mga guys. Yan. So, mga karamihan dito mga ano, mga stainless.
Original yan ang mga second hand lang.
Yung mga ganito mga guys.
Oh, boss.
Mga stainless yan. So ito naman mga boss.
Yan, Bulgari.
So, boss, ito, mga ano naman to?
Bulgari yan, 2.5 battery.
2.5 quartz lang ni battery ito mga guys.
Big fish yan, may bawas pa yun.
Yan, negotiable pa mga guys. Yan dito sa kay Boss RJ. Yan, mga ano. Magkano na? Magkano?
2.5, 2.5.
2.5. So 2.5 negotiable pa siguro ang presyo nito.
Yan, Daytona yan na one Rolex.
Medyo ano, yan.
Ito, Submarine.
2.5. Submarine. So dito naman tayo sa ano.
Richard Mille yan, Richard Mille.
Ito.
Richard Mille, automatic yan.
Automatic. Ito mga guys, ang ganda ng masalog sa makina ni So magkano mga presyo nito, Boss RJ?
3.5, boss, 3.5.
3.5. So 3.5 negotiable pa sa mga itong presyuhan ng mga relo ni Boss RJ. So yan, dito mga guys, yung nagtatanong kung maraming nagtatanong sa atin na kung original ba daw mga relo ni ano. So sabi na mga replica. So mga guys, so pasyalan nyo para makita nyo mga person. Invicta rin to, no?
Oh, Invicta, Chrono.
Invicta so.
2 tons yan, 2 tons.
Invicta na unang ano, model. So hindi lang ano. Yan dito. So magkano ang presyo nito, Boss D?
1.8 lang yan, 1.8.
1.8. Invicta. Yung malaki rin, mabigat. Yan dito po yung nasa ano. So dito naman tayo, dami natin mga ano rito.
Yan. 1.5, silver.
1.5. Yan, 1.5 lang mga guys. Ito yung black. Yan, so 1.5 negotiable pa yung mga presyohan nito.
Ayan, magaganda yan.
Oh, pili lang. Pili lang, pili lang. Yan, dito. So ito, boss.
Edifice yan, edifice.
ADPs.
Ah, wala yan.
ADPs. Yan, so mga
Baka mayroon ka daw, kaputol.
ganito.
Papalitan lang yan, boss.
Dito.
Papalitan
Yan ha. ABPs.
Ito.
So 5. 2.5 to mga guys ha. ABPs yan. 2.5. So,
Original yan, ah.
ay. Sorry, sorry, sorry.
Kasi yan apat.
So ito naman.
Ikaw, kung gusto mo.
Ito anong brand?
Pili ka dyan. Ah, battery lang.
Omega. Automatic Omega mga guys. Yan, Omega.
Kala ko battery.
Oo nga, automatic.
Ikaw, pili ka. Gusto mo.
Yan, automatic mga guys. Magkano ang presyo nito, boss?
Mga original din yan.
Titingin muna ako.
O sige, kung may magustuhan ka.
2.5? Oh, 2.5. Negotiable pa 2.5. So, ayan, Omega.
Omega yan, Omega. Ito, IWC.
Ayan, mga automatic.
Automatic. Automatic yan.
Good na. Ano ang tawag?
IWC.
NWC.
Original. Ito, Puzzle.
Original mga guys.
Gusto mo.
Wala na yung karera.
Ay, nabenta na. Taguan na.
Magkano? Automatic lang.
Ito may bawas pa.
Yan.
Malaki.
Sophia kita item biten.
2.5 mga guys.
May apya na. Problema na daw.
Rolex.
Kaya na sukari.
Automatic, eta yung makina.
Magkano?
3-5. 3-5 yan.
3.5.
Eta yung makina.
Automatic oh. Ah, bago pa to. Ito, automatic na Rolex mga guys. Oh.
Yan yung bintan sa mall na may 5,000, 12.
2.5 guys. 3.5.
Eta yung makina.
8 ang makina. Automatic siya, no? Oo nga, yung makina na. Yun, oh. Yan mga guys, oh.
O, kitang kita sa loob mga guys, yung makina guys. Oh. Yan. O, kano ah. Nandito sa ano, 3.5 lang, negotiable pa. O, ito na mga boss, yung ano naman to.
Patek Philippe yan.
Patek Philippe.
Oh, Matic. Kita makina.
Matic Philippe. Ayun oh. Yan mga guys, oh. Magkano naman to?
1.8 yan.
1 eh. Automatic rin yung mga guys. 1.
Automatic.
Okay, tapos ito naman.
Ayan, Timex.
Timex.
1.5 yan.
1.5 Timex yan mga guys. Yan.
Ganda pa ng bracelet, dalawa dito.
Yan.
Divers yan, automatic din.
1.5. Yan, ito naman. Nadampot na ba natin ito?
Oh, divers. Ito. Daytona, Citizen.
Seiko drivers.
Omega. Edifice.
Magkano laban to?
Ay, WC. Yan, 2.5 yan, hanggang 2.
2.5. Yan, 2.5.
709 niya, makina.
Yan, 2.5 yan. Umiikot-ikot, oh.
Ganda yan, automatic.
Yan, 2.5 lang mga guys. Yan. Tapos nakakatakot.
Yan, Rolex na Daytona na chronograph.
Rolex. Yan mga. So magkano to, boss?
2.5 yan.
2.5? 2.5. Yan, ito mga Rolex mga.
Daytona yan, Daytona.
So ito na 2.5 lang to.
Chronograph. Yan, Citizen.
So Citizen, yan oh. So magkano to, boss?
1.5.
1.5. Oh, negotiable to. So ang dami to. 1.5 lang to mga guys. So bilisan ang mga bilisan update na lang tayo mga guys kasi napakadami.
Ayan, 1.5, Michael Kors.
1.5. So mga daming mga ano 1.5 dito. Anong tatak Michael ano to? Michael Kors yan mga guys oh.
Michael Kors.
Ano siya? Stainless na itong bye-bye pagka gold plated to mga guys oh. Yan. So talagang mabibigat rin talaga. So ito naman.
Yan, switch yan, switch military yan.
Switch military.
Original makina niyan, switch.
Oh. Magkano?
Honda. Yan, pang 2,000 yan.
2,000.
2.5 yan, dos.
So 5 yan.
Yan, kambal yan, kambal. 2 tons.
Yan. Kung ano, kapares no.
2 tons yan.
So 2, 1, 5. So mga guys, so mayroon pa tayo pang ganito. Ito.
Yan.
Ito, 1, 2.
1-2 yan, 1-2.
Yan mga guys, yung nagano. 1, 2.
To, Tommy Hilfiger, vintage.
Vintage.
1.8.
1, 8 mga guys, ano.
Pogi-pogi yan, makinis.
Stainless din, no. Bigat rin mga klase mga relo ni Boss Renz. Ah, ni RJ, no. 1, ano?
1.8.
1, 1, 8. So, negotiable pa sing 1, 8, no. So, mas maganda, mas pasalan ito mga guys, ano. Yan.
So, ano pa, boss? Ito pa po, nahilo na ako. Ito. Dampot na ba natin to?
Switch din yan, switch din yan.
Magkano?
Yan, 2,000 yan.
2,000.
Pag mga switch.
Sa switch, 2,000. Tapos ito pang ano mga guys. Ito.
Yan, 1,000.
Yan, 1,000.
Polo.
O, bilisan na lang ano mga guys. So, napakadami. Nahilo na ako sa daming stock ni Boss RJ yun dito.
Yan, 1,500.
1.5.
Switch din yan.
O, yan. 1.5 lang ito mga guys ha. So, negotiable pa nga presyohan pero lahat ng mga 1.5 Michael Kors, 1.5.
Yan, 1,500, Michael Kors.
Yan, mga papakita lang na masyado, hindi natin pasyalan nito mga guys. So, 1.5. So, ito naman.
Puzzle, 1,000.
Fossil, 1,000.
1,000.
So, tutukan na natin masyado ng ano mga guys. So, para makita, punta nyo, pasyalan nito. Ito.
Yan, 1,500, Unisilver.
Oh, yan, 1.5. Yan, lahat naman negotiable nitong mga presyuhan to mga guys. So, tutok natin para presyuhan ni Boss RJ.
Yan. Yan, 1,500 yan, active.
Ito. Oh, 1.5.
Switch yan, ang makina niyan, Nisa.
Oh. Oh, yun. Oh, yan.
Original makina.
So, medyo ano tayo.
Yan, Patek Philippe.
Patek Philippe.
Kita makina niyan.
Yun, no? Yan. Magkano, boss?
2,500 yan, 2,500.
2.5. Quartz lang ba to?
Automatic yan.
Automatic, mga guys, oh.
Ang seconds niyan sa baba.
Oh, ah, yun, sa baba, oh.
Ang tawag yan, to one piece.
One piece, yun.
Wala yung seconds na mataas.
Oh, sa baba lang yan. One piece. Yan, 1. 2.5.
To, puzzle, big piece. Chronograph.
Ito.
Oh, chrono yan. Umiikot yan.
Ano to? Ano magkano?
Yan, 2,000 na lang. Umiikot yan, oh.
Ayun. Umiikot na.
Gumagana pa mga chrono niyan, big piece.
Oy, may ano siya, gumagana yung sa loob, no?
Oh, seconds.
Yung seconds niya, oh.
Mga chrono niya.
Ito. Magkano naman, boss?
2,000 na lang, pang 2,500 ko yan.
2,000 na. Yan, dating presyo, 2.5, 2,000 na lang mga isa.
To, Panerai.
Ah, nara.
Yan, Panerai.
Yan. So, magkano naman to?
Ayan. Ito.
Oh.
3. 3,000 na lang. 3,500 yan, 3,500 yan.
3,000.
Tatlo na lang.
3,500, 3,000 na lang mga isa, no? Yan, yan, ang kamay.
Apat ang kamay niyan.
Yan, sa loob, oh. Makina. Mga to, tapos, ano pa, boss?
Ito, EP, Royal Oak. Liquid.
Royal Home. Ayan. So, ito mga ganito mga, oh.
Pogi-pogi pa yan, oh, makinis.
Kinis pa mga guys. Maganda rin sa loob mga guys, oh. Ano. So, solid-solid ito mga guys, ano. So, ito naman, boss, ano to?
Ferrari.
Ferrari.
Ferrari yan, mga pogi yan.
Mga Ferrari. So, 1.
Yan, 1.8 yan, 1.8. 1.8, negotiable pa yan, pogi.
So, negotiable pa mga presyo pa ito mga guys.
Yan, diesel, Fossil.
Okay. Ito.
Yan, Fossil yan, 1,000.
Fossil, magkano?
1,000 na lang yan.
1,000 na lang. Mga Fossil na mga guys. Tapos, ano pa, boss?
Diesel, 1.5.
So, ito Fossil 1.5 kasi.
Diesel.
Fossil.
Diesel yan, diesel.
Diesel. Ang ganda ng mga bracelet, no? Magkano?
Yan, 1.5.
1.5.
Big fish yan, rose gold.
So, yan, mga ano, mga ganito, mga guys, maganda rin ito mga Guys, 1, 2.
Yan, guys, 1.2. 2 lang yan, guys.
So, ito pa, mga, ito boss, mga ganito, turo na lang natin.
Yan. 1.5 yan, Tag Heuer, automatic.
1, Tag Heuer, automatic. So, ito.
Caterpillar, 1.2.
Ayan. 1, 2.
1,000.
1,000.
Casio yan, tag pipiso na lang yan, tag 1,000 na lang yan.
Tagpipiso, tag 1,000 na mga ganong hilera nyo, pambabae.
Yan, ito.
Ito.
Guys, 1.2, 1.2.
Guys, 1, 2, 1.
Yan. Automatic, 1.5.
Automatic, 1, 5.
Rolex yan. Automatic.
Rolex, no? Pambabae, no?
Oo. Unisex, lalaki, babae, pwede yan.
Babae, lalaki.
Mga switch.
So, ano pa?
Mga original yan, yan. Tag 1,000 lang yan.
Mga iba't ibang mga tag 1,000 lang ito mga guys.
Kung walang mga konti lang budget, mayroon.
Oh, ito.
Yan. 1.5.
1, 5.
2 tons.
So, ito, ganda ito, ah. Ano? Ganda ng dial niya, no?
Ito, tag 500. Baka may walang budget yan, oh.
Diba? Oh, 500 na lang to. Yan, mga 500 lang.
500 yan, yan. Kulang yung budget niya.
So, last, magkano ang last price nito, boss? Parang ganda talaga nito, eh. Nagandahan talaga ako dito, eh.
1.4 na lang.
1.4 mga ganito. Yan.
Yan, pili ka lang, boss.
So, yan, pili lang. So, lahat naman ito, mayroon naman siya mga, ano, warranty naman lahat ng mga ito, no?
Yan, guys. Ah, may mga bawas pa yan. Oo, siyempre.
Pwede naman kung ano, babalik na mga guys. Oh. Sige. Mga ganito.
Wenger, six military, boss.
Magkano yung ganyan?
1.8 na lang, madam. Original yan, maganda makina nito.